Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng mga iba't ibang karunungan din po. Nandito ako sa inyong harapan po na humingi po ng gabay na sana po ay paki-like and share at paki-follow po Hiwaga ng Pangasinan. Huwag na po kayo maghiya po na mag-follow po, mag-share, like and share po. At tatanim ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo, orasyon panghalina para magustuhan ka ng marami. Napaka-importante po ito sa halimbawa po, pakikisalamuha sa marami para tulungan po kayo o hindi po kayo awayin o anong pa man yan na napaka-importante po ito, pakikipagkaibigan at sa maraming tao na hindi kayo basta-basta po, hindi po kayo basta-basta po aanuhin po, kundi mamahalin po kayo at gustong-gusto po kayong kaharap po. Kaya isi-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. Bago po kayo umalis ng bahay po ay magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya hanggang ipako sa krus po. Katapos manalangin po ng ganun po, isulat niyo po yung orasyon po. Narito po ang orasyon po. Mitte quidem oratis ac hoc tugum et sancti enim corpus milim orati sum. Bituim ilim ai ai pasim jak sija. Tatlong beses usalin po at ipo sa dibdib bago humarap sa mga tao. Magagamit din po ito kung gusto niyo po ay kung halimbawa po sa may mahilig po sa mga makakandidato po, maganda po itong gamitin po para yung mga tao ay mahalina mo sila at ikaw ay gustong-gusto ng mga tao at ikaw ay boboto kung halimbawa po gagamitin nyo sa halimbawa sa pakikipag kandidato, magagamit niyo po ito. Maraming maraming salamat po.